Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po ng Huwebes sa ating lahat. So isang panibagong araw na naman. Kaya ngayon po ay magtuturo na naman tayo ng isang panibagong video para sa araw na ito. So bago po na tayo magpatuloy, tiyakin po muna natin na anuman ang ginagawa natin sa buhay, dapat sinasamahan natin ito ng isang daang porsyentong paniwala, yung wala kang duda. Kasi once na tayo ay may duda, talagang hindi tayo sigurado sa ating ginagawa, tiyak din po na hindi tayo sigurado sa magiging resulta. So ito po ay para sa mga mahal natin sa buhay, para lalong-lalo na sa ating mga karelasyon na malayo sa atin, na hindi pa, or kaya sa ating mga karelasyon na tila nanlalamig na ang ilang kanilang pakikitungo sa atin. So bago po tayo magpunta, bago po natin ito gawin, kailangan lang po natin dito ng kaunting kaunting kailangan. Like po, puting papel, puting plain na papel, ballpen na itim, at kahit anong kulay ng kandila. Mostly white. Mostly white. Pwede tayong gumamit ng red, pwede tayong gumamit ng pink, pink, or kaya naman, pwede tayong gumamit ng white. So, alin man po sa tatlong yan. Kapag nandyan na po ang ating mga kailangan, mag-concentrate na tayo, tiyakin muna natin muli na bago natin ito gagawin, ay wala tayong duda at naniniwala tayo one hundred percent. Doon po sa papel, isulat mo lamang ang kanyang kumpletong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Kung alam niyo kung nasaang lugar siya, ay ilagay mo na rin. Kung, naka, kung halimbawa siya si Roderick Joshua, ilagay mo ang pangalan ni Roderick Joshua, kanyang birthday, at ang kanyang lugar kung nasaan man siya naroroon. Pagkatapos po nun, naisulat mo na ang kanyang pangalan. Naisulat mo na ang kanyang pangalan, kuhanin ang kandila, sindihan mo ang kandila. Pag nasindihan na ang kandila habang nakabukas ito, magtaimtim kang, kataimtim kang mag-concentrate, mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang taong ito. Pagkatapos, pagkatapos ilagay mo, iitaas mo yung papel, ilagay mo doon sa ibabaw ng kandila, pausukan mo ang papel na ito habang tinatawag mo ang kanyang pangalan. Tatawagin mo ang kanyang pangalan, isunod mo ang iyong kahilingan. So halimbawa, siya ay si Roderick Josowi. Roderick Josowi, saan ka man naruroon, anuman ang iyong ginagawa, ako lamang ang iyong pakakaisipin, hindi ako mawawaglit sa iyong isipan, mapupuyat ka at mababalisa ka sa kakaisip sa akin. Muli, pangalan muli, pangalan muli habang pinapausukan natin ang papel at ang iyong kahilingan. Pangalan muli, Yung uh, pangalan muli, kahilingan. Pangalan muli, kahilingan hanggang pitong beses. Habang pinapausukan mo ito, bigkasin ang kanyang pangalan, kahilingan ng pitong beses. Pagkatapos po ninyo itong taimtim na humiling habang pinapausukan ang papel, ay itupi mo ang papel, papasok sa iyo ng tatlong beses. Okay? Tatlong beses. Pagkatapos po itong maitupi ng tatlong beses, maaari na natin itong ilagay sa ilalim ng iyong bedsheet, sa ilalim ng iyong punda ng iyong unan, at kinabukasan, pwede natin itong tanggalin doon, pero pwede na natin itong hayaan doon sa ilalim ng iyong unan o kaya naman sa ilalim ng iyong bedsheet. Kapag naman ito'y tinanggalin nyo, ilagay nyo lamang po ito sa inyong mga wallet upang lagi nyo po itong dala-dala saan man po kayo naroon. Maraming maraming salamat po at magandang umaga ng Huwebes sa ating lahat.